Isa na naman po magandang umaga na mga idol. Ngayong araw na to ay maglalakad lang po tayo papunta sa trabaho mga idol. Dahil mabigat po ang uh, pamasahe ngayon ng ating uh, bangka. Subukan po naman natin maglakad mga idol sa uh, tubig baha. Pero may protection po ako sa aking uh, paa mga idol. Meron po akong uh, nabili sa online mga idol na bota. Bota na hanggang uh, bewang mga idol. Para po maproteksyonan ng ating paa sa paglalakad papunta sa ating uh, pupuntahan. So nakita niyo mga idol, no? Marami pa rin sumasakay sa bangka dahil uh, convenient nga naman ito mga idol. Lalo na po kung may mga dalang mabigat, kung galing ka sa palengke. Kaya po kailangan mo po talagang uh, sumakay ng bangka. Dahil kung bubuhatin mo sa baha mga idol, yan mapapasala ang iyong mga dala-dala. Mo yung mga bisikleta mga idol. Ganyan kalalim yung tubig yan. Mataas na po yung mga bike na yan. Nag, nagmukha pong uh, palaisdaan ang ating mga kalsada. Yan mga idol. Yung A T M natin mga idol, hindi na gumagana. Napasukan na po ng uh, tubig baha. Tingnan niyo po yung mga kabayan niya mga idol. Kung paano sila nasalanta ng uh, mga sunod-sunod na bagyo. Tulad na lang ng bahay na to mga idol, tingnan mo yung mga motor. Yung mga motor, kailangan mong isalba ang motor dahil masisira sa tubig baha. Ganyan po ang sitwasyon ngayon, kababayan natin. Sunod-sunod na bagyo. At dito naman po tayo mga idol sa palengke. Ito na yung palengke mga idol, yung ah, mga nagtitinda ng mga damit-damit, pagkain, prutas. So, ganito na po ang sitwasyon. Napakalaki na rin po ng tubig.